Hi!
Hi!
Welcome to Mont Michel.
Dito kami ngayon magbibisita.
Welcome to Michelle. Mont Michel, guys. Ang ganda.
Ano yun? Tingnan natin. Ayan. Ang ganda. Daming tao.
Daming tao talaga, guys.
Ayan siya. Grabe yan. Daming tao. Maaga pa. Hunas. Low tide. Siguro ang ganda dyan sa loob.
Oo, pasukin natin yung story ng
Ha?
Ang story ng Mont Michel.
Ah! <laughs> Uy, may asos. Akala ko aso sa baba.
What are you doing?
Ah, may tao pala sa baba.
Guys, not yeah.
Akala ko aso. Ha?
Akalain na bumaba.
Halika. Pasukin na natin. Puntahan natin. Ah? Werner is Narhas. <laughs> Ayan o. Ayun siya, naghahanap. Hangin. Mahangin. Ay, ay, ay. Yan. Feel wind, eh?
Però non ci sono ancora, mi sembra. Eh?
Ay. Imagine. Yung castle na sa gitna ng dagat. <laughs> Pag ano, hanggang, ang tubig hanggang dito ah.
Nou straks veel lager.
Pag high tide.
Nou straks veel lager. Dan wie? Dan wie?
Okay guys, dito na lang. Thank you for watching. Bye.